Ako si ZUMI. Kinder na ako tapos ay meron pa akong madaming kalaro. Tapos, meron pa akong mga kasama, may tubigan, may pagkain. Punta na kami sa school, sakay kami ng motor. Eeeeh! Hatid po ako ni Mami at Daddy po sa school. Eeeeh! Kami ng Daddy, sobrang pogi namin at mal- meron kami mga pera, at meron kami stage, at meron kami motor, at meron kami bag, at meron kami damit. Tapos, ako natutulog, ako na nag-aalmusal, at ako nagpapandesal. Guys, malapit na tayo sa school kasi ay natmotor kasi kami. Papunta na kami sa pintuan. Yung teacher namin pangalan ay Teacher Lani. Guys, kailangan ta- natin mag-aral ng mabuti. Kasi pabego tayo ay hindi tayo matlilikot. Nahihiya pa ako kasi pagod na pagod pa ako. Tapos hindi ko alam ba't ako nakikita dyan? Meron pa ako kalaro at at meron pa akong teacher at meron pa akong ma, mga student na kaibigan ko. Dito kami nagpe-pray kasi ay mabait kami. Kasi pag hindi tayo nag-pray, i magiging emo na tayo. Kailangan natin maging mabait na student. Tingnan nyo ako dito, nakaupo lang ako. Tama, oo, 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 sobrang pogi ko, oo, oo, oo. Ako yung pinakapogi sa buong world. Tingnan nyo to, sasayaw kami, oo, oo, oo. Let's do the rabid the bango, the rabid the bango, the rabbit the meat. Let's do the rabid the bango, the rabid the bango, the rabbit the meat. Bango, bango. Diyan lang kayo, kaklase lang kami eh. I love you, classmate. I love you, teacher, Teacher Lani. Bye-bye. See you next video.